Kunin mo!
Alo.
<laughs>
Alo, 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 alo.
Ay, ay, ay! Ganda buhay. Good morning. Pancake is life. Siyempre, meron din na hot choco. Hi! Sumama sa palengke si Rowan. Pagbaba sa car. Eh, hot! Sabi niya. Tara! Nakabili po kami ng mga isda dun sa kabilang Dilasag ba ata. Sa Dilasag ata yun. Tapos, nasa bayan po kami ng Casiguran ngayon. Bibili kami ng...
Toy.
Anong bibili natin?
Toy.
Toy? Anong toy? Walang toy dito. Food dito, food.
Wow.
Soft drinks daw. Tara. Akyat ka. Oh, tara. Last time, kumain kami dito ni na kasama sina Dexter, Nikki, Ashley. Nung January, yung outing ng mga boys. Tapos, bili lang kami ng mangga. Dahil favorite ni Sam. Konti lang po isda dito. Siyempre, ang ating favorite na torta. <laughs> Meron na po doon, kaso pandagdag.
Ayan, si Kafarmer na aksidente po. Maga po yan.
Amagano. Yan, kasi di nagpaalam sa asawa.
Mamaya ako nakukwento.
Kukwento niya daw mamaya. Muntik, muntik po akong ano, mabiyuda.
Mabiyuda.
Dami po niya. Nilagyan ko na ng ano, yung gel kahapon, yung buti dala ko yung gamot ko.
Tungkab. Buti na dikit pa.
Tuklab.
Ito, oh. Tungkab yan.
Ah, tungkab.
Tapos, ayan. Marami po yan. Ayan.
Sa likod, madami din po siya. Tsaka sa braso.
Nawala ang salamin.
Nawala ang salamin. Ayun. <laughs> Hindi siya makapag-drive ngayon. But, buti hindi ka naman talaga nagda-drive.
Hindi, astigmatism lang kasi ang aking ano masyado.
Kasama namin si Nate. Hindi, pero masakit pag matagal kang nakafocus sa ano. Buti kasama namin si Nathan. Siya po nag-drive ngayon.
Cardo.
Kay Cardo. Tsaka papunta dito, siya rin naman nag, ano, nag-drive.
Kaka-fishing. Ni ka-farmer. Pumunta sa batuhan. Ta tinangay ng uh, hinampas ng alon.
Hinampas ako ng alon, napakalakas na alon.
Bumibili lang kaming gata kasi may sitaw kami doon. Tapos, bumili ng kalabasa. At yung crab na nabili namin kanina. Nasa vlog naman ni ka-farmer, no? Nakabili kami ng lobster, crab, tapos mga isda. Ayun, tignan nyo, nanguha po ng bayabas, huli kam. <laughs>
Pinaringgan ng may-ari.
Hindi po, nandun po yung may-ari. Pinakuha na. Wow! Ang sarap! Ang lalaki.
Kita may nabumutang.
May nahulog. Ba't ang labo ng cam ko? Iba kasi gamit kong phone dahil may hina sa ano, pag-connect ng wifi yung isa.
Dem, dem mo visit ka, masuka-suka na ka. Oh. Ang lalaki ng bayabas. Parang wala sa arayat, ha.
Nagpa-refill lang po kami ng tubig.
May kwintas ka na. Uh.
Sarap ng tulog ng baby. Ang bait po niyan. Tapos napreskohan kasi pinaliguan ko kanina. Mainit kasi hindi siya nakaligo kahapon. Tapos pinaliguan ko kanina. Ayan, oh, sarap pa din ng tulog. Nangapit bahay siya kanina. <sighs> Ano, ang sarap gigilan. Check po natin yung lobster niluluto na. Tignan nyo, oh, nagkakalaman na siya. Oh, lapit na maglongganisa. Ayan na, si Neo umiyak. Kalalabas ko.
Ayaw na namin eh.
Hindi.
Ayun.
Ayun.
Sige.
Inaan mo. Ito na po ang nalutong lobster. Ay, mainit. <laughs> Pero meron pa dito. Wow. Taba. Daming itlog. Akala ko dati, pag nakikita ko sa palengke, akala ko sponge. Itlog pala yun. Oh, yan. Nilabas ko muna si Neo para naman maiba ang ano, <laughs> nakikita niya. Pero tinulugan niya rin naman. Yan, naliligo si ate. Saan ba banda? Donata. Tsaka si Rowan nandun. Naliligo sila. Nagsiswim.
Uy. <laughs> Ano, sarap buhay, bebe. <laughs> Ngiti-ngiti, sarap dito. Sabi niya, presko sa labas. Ha? <laughs> Mas presko dito. Parang kulob na kulob yung mga kwarto dun sa na cottage. Dalawang ano lang po yung kinuha namin. Dalawang cottage. Ayun. Yung magkatabing yun. Ayan po yung pinakamahal ata. Uh, yun, five thousand overnight. Tapos, sa tent naman, two hundred overnight kapag may dala kang tent mo. Pero kung wala, um, ano lang, for, ay, kung wala, four hundred pala. O, may table sila dito. Ay, nagreklamo na ang bebe. Tapos, hindi naman crowded. Malaki yung alon, pero dahil may bato-bato, ano na, pagdating dito, wala na. Kaya okay din, maganda rin mag-swimming. Kasi malalim naman banda doon. You know, nandun si Kabono, <laughs> tsaka si Ate Joey. Si Nachichi nandun din ata. Saan ba si Nachichi? Ayun. Ano? First time kong umapak dito. <laughs> Oh, ganda. Pababa siya. Uy, ang sarap. Gusto ko atang maligo, mag-swimming. <laughs> Ah, sarap ng pesto nila doon, oh. Oh, si Kabono. Ah, malalim din. Sand naman pala. Hindi naman puro bato-bato.
Ayun sila. Chichi. Saan nakaapak si Chichi? Tapos yung water daw dito, warm daw. Ay, nakakainggit. <laughs> Pero may baby kasi. Kaya hindi ako pwedeng mag-ano din, mag-swim. Tapos si ka-farmer, malas talaga ngayon dahil naghahanap ng gunting. Tinuro ko yung lalagyan. Eh may sinabi ko may kutsilyo doon. Di ko pa kasi siya nabalot ng karton. Ayun, nahawakan niya. Sugat. Oh, yun, humahapdi daw. <laughs> Ah, sakit daw yung sugat. Pachoy-choy! Uy, mukhang mababait mga dog dito. Tingnan nyo, nilapit. Ay, tinawag ko, lumapit naman. Mabait ka? Ha?
Taiwan, kabato kayo niyo.
Eh, <laughs> tinawag ko lang. Dinidila-dilaan niya na ako. Taga dito ka? Siyempre na. Masarap dito? Tumira? Bahala ka dyan. Sabi niya, tawag-tawag ka, wala ka namang pagkain. <laughs> Ano, malamig tubig? Hindi.
Mahapdi.
Mapdi.
Sugat.
Ayun na si Rowan, tapos na ata, paliguan ko na. Si Chichi, nakailang paligo na ako sa kanya. Sabi niya, hindi na daw siya magsiswim. Pag may nakitang nagswimming, siswimming pa din. Ah, dito lang. Tanungin ko kung ayaw niya na. Para at least si Chichi na lang mamaya. <laughs>
Eat muna na bago matulog na.
Sarap boy si Owen, oh. Oh.
Enjoy na rin eh. Malakas ng loob. Ayaw na ng ano, magpahawa. Ay, malalim na rin daw. Hindi naman nililigo.
Konti lang po tao kahit Sunday.
Oh, well. Marami din ang locals dito, no? Bebe, no?
Mm.
Kasi talagang medyo malayo to. Pero marami din pumupunta para dayuhin talaga. Na, Ito, ito mga ano, mga nakatricycle lang eh.
Pag summer siguro talaga, no? Pero ngayon hindi na. Na.
Itong grupong yan, mga puro nakatricycle.
Ha?
O, di di kayo taga
Marami din mga nag-day tour kanina.
Doon lang sila, no? Day tour doon lang.
Oh, day tour.
Sa kanila na maliligo.
Hindi ko na-enjoy yung pagbabad sa tubig. Grabe ang hapdi.
Alin mahapde? Yung sugat mong alat na sugat.
Ayun, lahat ng sugat. Pati likod, ayun oh.
Hindi, maganda nga ibabad mo sa ano?
Pero napakahapdi, bebe.
Mahapde. <laughs> Ang mukhang sarap dito, oh. Malalim na rin pala.
Doon na maglimbing. Ay, nakaligo ka na. Bukas naman tayo.
Hindi, ano. Si Neo, baka kasi biglang ano. Sabagay, meron namang backup na formula. <laughs> Kung magutom bigla.
Mapungay na ang mata nitong isa.
Kaya nga, makakatulog yan dyan. <laughs> Kakainggit. Ano inaapakan ni Chichi doon?
Bato. May bato sa...
Ah, ba to? Hindi matalim.
Hindi naman.
Ay, nakashoes pala siya. <laughs> Naka-swimming shoes pala. Si Rowan ang walang aqua shoes.
Oh,
Kanina, kanina pa tinatawag ayaw. No sinabing kakain na. Ah? Eat? <laughs> Ay, ay, sugat ni Papa. Oh, bye-bye ka na. Bye-bye ka muna kina ate, oh. Kina...
Bye-bye!
<laughs> Sa away swimming.
wala na, hindi ka na magsiswim. Uwi na tayo. Ha?
Uwi, uwi.
Punta na tayo doon?
Yeah, doon.
Bye-bye! Oh.
Bye-bye.
Bukas naman na.
Bye-bye, Daddy Buboy.
Bukas naman, sleep na tayo. Tapos, bukas naman tayo mag-swim, no?
Boy.
Bye-bye ka, bye-bye, Daddy Bubu.
Bye-bye, Daddy Boy.
Ang hina. <laughs> Hindi ka man narinig.
Bye-bye.
Mal- malakas, sigaw ka.
Boy.
Malakas.
Wala na mata.
Daddy Boy. Bye-bye.
<laughs>
Bye-bye, baby.
Yung baby niyo. <laughs> Naligaw ka na.
Bye-bye. Daddy Boy.
<laughs>
Bye-bye.
Sarap mag-swim. Ha? Sarap mag-swim.
Oh, bye-bye daw. Bye-bye ka daw nila. Ayun si Lola, oh. Si Lola. Di pa nagano, si Owama. Di pa rin siya naligo sa ano, dagat.
Sige, wabit. Ang rin.
Ay, oh. Rowan, kunin mo to, be. Oh. To. Ay, nagpanggap na ba to? Ah. Ganda ng bato, oh. Hawakan mo.
Bato yan, bato!
Kunin mo.
Ala.
<laughs>
Ala, ala. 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 Ala.
Ay, ay, ay! Huwag mo na, bebe.
Oh, Rowan. Oh.
Uy, uy!
Ew.
<laughs> Anong ew? Si Oscar yun. Aray ko!
Wow.
Huwag mo ilahin si Mama.
Oo nga, ayan na. Ano?
Kunin mo daw. <laughs>
O tara.
Kaya, pina...
Hindi na, lakad tayo. Ala, ala, ayun ang binis ko.
<laughs> Papakarga. <laughs> Injured si Papa. Uy, uy! Ay! <laughs> Sanga lang yun!
Dito.
Ay, oh, meron. Nakita niya. Ang galing mo naman ah. Ah, kargahin mo na, bebe.
Sakit nga ng likod ko.
Hello?
Baby.
Baby Neo.
Oh, baby.
Wag. Mm, ah, cute. Cute daw po si Baby Neo.
Good.
Oh, cute.
Good.
<laughs> Cute. Ah, utot, umutot. Oo, nagpupupo siya. Pupo time. May kasamang utot, syempre.
Oh.
Wag, wag kikis sa mouth, sa face. Chonggo. <laughs> Ang kulit. Labas ka na. Eat ka na doon. Eh. Kengkoy. Doon na, doon na. Wag na. Ay. Dance ka na daw, dance. La, tawag ka na doon, kain ka na daw. Nandun na yung food mo, kain ka na. Nandun na yung food mo. Sige na. Nasa table. Ang kulit na. Love na love ang kapatid. Kantahan mo na lang si Baby Neo.
Mama.
<laughs> Mama.
Mama.
Bye-bye ka, kabebe. Ay, nakakatulog na si Neo. Oh. Oh. Bye-bye po, kabebe. Bye-bye ka na. Bye-bye po, kabebe. Ay.
Bye-bye.
Bye-bye.
Thank you for watching.
Ding ding.
<laughs> God bless. Eh.
Hindi alam.
Ah, bugbog ka da. Bugbog ka ni baby niyo.
Okay.
Oo nga no. Bugbog. Uy, bugbog. <laughs> Bye-bye po.